Ang T3, saludo po sa kanya. Di biro ang traumang dulot kapag nasusunugan ng isang pamilya. Kaya naman si Chief Inspector Rodrigo Reyes ng Malabon, hindi lamang ang mabilis na pagkaapula ng sunog ang naging layunin, kundi ang maiwasan ng sunog sa kanilang lugar.
Nagsimula po yung Batang Bombero Project po namin nung nagkaroon po kami ng sunog way back 2010 po ng ang may dahilan po yung bata. So, hindi naman po natin pwedeng ikulong yung bata o pagalitan. So, nagkaroon po kami ng konsepto po na maglunsad po ng isang proyekto wherein yung mga bata po ang gagawin po natin parang fire marshal po sa loob ng tahanan.
Mula noong naging proyekto na ng kanyang istasyon ang pagbibigay ng libreng lecture sa mga kabataan. Laman nito ang mga tips para makaiwas sa sunog, gayon din ang mga dapat gawin ng isang bata kung sakaling magkasunog. Sa ngayon, nasa halos 50,000 bata na nakatapos ng seminar at tinaguri ang mga batang bombero.
Natutunan ko po na huwag maglaro ng posporo. Sabihin ko rin po sa ibang bata na yung natutunan ko po.
Yun po, mula nung nagkaroon ng project ng ganyan, naiwasan po yung mga sunog.
Sa patuloy na tagumpay nito, 5 beses nang hinirang na Safety Organization of the Philippines Incorporated o SOPI bilang Outstanding Filipino Firefighter si Reyes at naging finalist din sa Lingkod Bayan Awards noong 2013. Kaya naman saludo ang T3 sa iyo, Fire Chief Inspector Rodrigo Reyes.